Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Malalim na pagmuni-muni sa kahalagahan ng isang buhay na nakatuon sa Diyos at ang pangako ng buhay na walang hanggan para sa mga naniniwala. Maghanda na mabighani sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay ng pambihirang lalaking ito. Isang natatanging relasyon sa Diyos. Inihayag sa atin ng Biblia na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos, Genesis 5 oras 24 minuto. Ang kakaibang pananalitang ito, na ginamit lamang para sa kanya at kay Noe, ay nagpapahiwatig ng malalim at matalik na kaugnayan sa Maylalang. Si Enoch ay hindi lamang naniwala sa Diyos, ngunit namuhay sa patuloy na pakikipag-isa sa Kanya, hinahanap ang kanyang kalooban at direksyon sa bawat hakbang. Hindi natitinag na pananampalataya sa mahirap na panahon. Nabuhay si Enoch sa panahon bago ang baha na minarkahan ng kasamaan at karahasan. Gayunpaman, ang kanyang pananampalataya ay hindi natinag ng mga pangyayari sa paligid niya. Nanatili siyang matatag sa kanyang mga prinsipyo, na nagsisilbing halimbawa ng katuwiran sa gitna ng pagkabulok ng moralidad. Ang kanyang di natitinag na pananampalataya ay parang apoy na nagliliwanag sa kadiliman sa kanyang paligid, na nagbibigay inspirasyon sa pag-asa at pagbabago sa isang nawawalang mundo. Isang ulirang ama. Bagaman hindi isiniwalat ng Biblia ang maraming detalye tungkol sa kanyang pamilya, alam natin na si Enoch ang ama ni Methuselah, ang pinakamatagal na tao sa kasaysayan. Ang impormasyong ito ay nagmumungkahi na ipinasa ni Enoch ang kanyang mga halaga at pananampalataya sa kanyang anak, na naging isang taong kilala sa kanyang mahabang buhay. Ang kwento ni Enoch bilang ama ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapalaki sa ating mga anak sa mga daan ng Panginoon na ipinadala sa kanila ang mga walang hanggang pagpapahalaga at alituntunin na gagabay sa kanila sa kanilang mga paglalakbay. Inagaw sa langit, isang tanda ng karangalan at gantimpala. Sa halip na maranasan ang kamatayan, si Enoch ay dinala ng Diyos sa langit, Genesis 5 oras 24 minuto. Ang pambihirang pangyayaring ito ay nagpapakita ng malalim na pakikipag-ugnayan na kanyang tinamasa sa Panginoon at nagsisilbing tanda ng gantimpala na inilaan ng Diyos para sa mga nagmamahal at sumusunod sa Kanya. Ang pagdagit ni Enoch ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at nagpapaalala sa atin na ang buhay sa lupa ay isang yugto lamang sa ating walang hanggang paglalakbay. Ang tunay na gantimpala ay naghihintay sa atin sa langit, sa piling ng ating makalangit na Ama. Isang kagilagilalas na pamana. Bagaman maikli ang kanyang kwento, nag-iwan si Enoch ng isang pangmatagalang pamana.
Ang kanyang di natitinag na pananampalataya, integridad, at pakikisama sa Diyos ay nagsisilbing inspirasyon sa ating lahat. Itinuturo sa atin ng kanyang buhay na posibleng mamuhay ng may integridad sa tiwaling mundo at na ang gantimpala para sa mga nagtitiyaga sa pananampalataya ay buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Konklusyon. Ang kwento ni Enoch ay nag-aanyaya sa atin na suriin ang ating sariling buhay at hanapin ang mas malalim na kaugnayan sa Diyos. Naway ang iyong pananampalataya at halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may integridad, na positibong nakakaapekto sa mundo sa paligid natin at naghahanap, higit sa lahat, ang kaluwalhatian ng Diyos. Tandaan kung si Enoch ay isang halimbawa ng di natitinag na pananampalataya sa isang di makadiyos na mundo. Ang kanyang pakikipag-isa sa Diyos ay ginawa siyang isang taong may integridad at katarungan. Siya ay dinala sa langit bilang tanda ng banal na gantimpala. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.